Masantos ya agew ed sikayon amin. Alam naman natin na matagal palambutin ang munggo. Kaya bago ilaga, bababadan ko muna sa tubig ng 4 na oras. Kasi pag hindi nyo ginawa ito, nako, napakatagal lagain, aksayado sa gasol. Kaya pagkagising pa lang sa umaga, ito na agad yung ginawa ko. Pagkatapos ng 4 na oras, saktong-sakto lang din sa oras ng pagluluto ng pananghalian mamaya. Bali kalahating kilo tong binili ko sa palengke. Hindi ko nilagay lahat, madami naman na kasi. Siyempre, itong natira, babalik ko ulit sa ref. Bumibili ako ng munggo sa palengke, kalahating kilo talaga. Hindi ako nabili ng tingi, mapapamahal kasi. Pagkatapos ng 4 na oras, binalikan ko yung munggo. Ayan na, tan tan taran! Pag pinirit mo, natatanggal na yung balat. Tapon na tong pinagbabaran, sabay na rin ang paghugas. Para walang matapon, gagamitan ko siya ng strainer. Mga buto ng gulay, nako, paborito ko ang mga yan. Ang sarap kaya, di ba? Ayan, malinis na siya. Lalagain na natin to. Tatansyahin nyo lang din yung tubig kasi ito na rin yung magiging sabaw mamaya pagkatapos magisa. Matigas ang karneng baboy kaya sabay na natin ditong pakuluan. Simula nung natikman ko yung munggo na niluto ng kapatid kong lalaki, nilalagyan ko na rin siya ng luya kapag ilalaga. Ano meron sa munggo mo? Ba't ang sarap-sarap? Sagot niya sa akin, "Te, kapag ilalaga mo pa lang siya, lagyan mo na siya ng pampalasa, lalong-lalo na yung luya." Sahog na baboy, luya, sibuyas at patis. Kompleto na siya, palambutin na natin to. Saglit lang to, maya-maya okay na. Yun ang kagandahan kapag ang munggo binabad sa tubig. Ayan, tamang-tama na yung pagkalambot nito, biyak-biyak na ang bawat butil. Patay na natin to. Dahon ng saluyot ang ilalagay ko dito. Pwede din naman na malunggay, depende na lang sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Dalawang tali na kasi pag naluto to, kokonti lang. Paborito ko pa naman ang saluyot, kahit yung asawa ko. Gusto ko pa naman bawat subo ko may dahon ng saluyot. <laughs> Kagaya ng dati, basta may dahon akong ilalagay, dalawang beses ko talagang hinuhugasan ng dahon, tapos bababaran ulit ng tubig.
Sa mga naunang vlog ko, ganito talaga ako maghugas ng dahon. Sa mga bagong nanonood sa vlog ko, at sa mga dating taga-subaybay ko, maraming salamat po. Ayan, tapos na siyang hugasan ng 2 beses, bababaran na natin siya ng tubig. Tapos, balikan na natin to mamaya pag ilalagay na siya. Kayo ba, paborito nyo din ba ang dahon ng saluyot na igulay? Nakahanda na lahat ng gagamiting sangkap, magluto na tayo. Magpainit ng mantika, 2 kutsara, pwede na. Isang sibuyas. Pwede na rin ilagay yung bawang. Golden brown na yung bawang, ilagay na natin yung kamatis. Isabay ko na rin tong gabi, 2. Hiniwa ko lang siya ng maliliit. Sa tigas ng gabi, tama lang na sabay sa kamatis. Sakto mamaya, malambot na rin to. Igigisa lang natin siya hanggang madurog yung kamatis. Ayun, malambot na yung kamatis. Ilagay na natin yung nilagang munggo kanina. Tama lang yung pagkalaga ng munggo. Ayoko naman yung sobrang durog na durog. Basta lahat ng butil niya bumuka na, okay na yon. Sandukin natin maigi dito sa pinaglagaan para lahat ng butil magisa. Huwag itatapon yung pinaglagaan kasi mamaya babalikan natin yan. Yun ang magiging sabaw. Igisa lang natin to ng 6 hanggang 7 minuto. Okay na pagkagisa nito, ilagay na natin yung pinaglagaan ng munggo. Tapos, dagdagan natin ng kalahating tasa ng tubig para hindi bitin yung sabaw. At kalahating kutsara ng asin. Ayan, kumulo na siya. Balikan na natin yung saluyot. Siyempre, tanggalan muna natin ng tubig bago ilagay sa munggo. Antayin lang natin tong malanta, tapos okay na. Mabilis lang to. Napakadami nito sa probinsya kapag tag-ulan. Sawa-sawa ka talaga. Natubo lang sa mga gilid-gilid. Lanta na siya, patay na natin to. Sa pagluto ng saluyot, napaka-importanteng huwag i-overcook para hindi mukhang naglalaway yung nilutong gulay. Malinamnam pa naman ang lasa ng saluyot, diba? Kakain na tayo!